Kung dinagsa ang ilang sementeryo, tila inabandona naman ang isang libingan sa Bataan. Habang sa Pampanga at sa Bulacan, binaha ang mga puntod. Nasa frontline balita ngayon si Reiniel Pawid.
Babad sa tubig ang hile-hilerang mga puntod na ito sa Masantol Cemetery sa Pampanga. Sa taas ng baha, hindi na makita ang mga pangalan sa nicho. Isa sa mga nakalibing dito ang asawa ni Maribel. Kaya maingat niyang tinawid ang higit sampung nicho para makapagtirik ng kandila sa puntod ng kanyang mister.
Nahirapan nga po kami ano, tumawid. Tumatalon lang kami sa mga ano, pansyon. Pitong taon ng ganyan. Yung apo ko, naiwan na lang pati yung mga anak ko.
Ang sesenta y otso anyos na si Nanay Narcisa hanggang bungad lang ng sementeryo. Okay na raw na makapag-alay siya ng dasal at matanaw sa malayo ang puntod ng asawa na lubog sa baha.
Sabi nila, meron daw tulay para makapunta, makatawid kami. Sabi ng mga apo ko, oh, meron na daw tulay, sumama ka na. Ayaw ko sumama eh, dahil alam ko ganyan eh.
Kapansin-pansin din ang ilang binutas na nicho. Pinili na kasi ng ilan na ilipat sa ibang sementeryo ang mga buto ng kanilang mga mahal sa buhay. Higit tatlong dekada ng problema ang baha sa sementeryo. Wala kasing daluyan ng tubig palabas. Ang lokal na pamahalaan naghanap na ng lilipatan ng mga puntod. Sa susunod na dalawang taon, bubuksan daw ang bagong public cemetery ng bayan.
Apartment type yung gagawin natin. In as much as we can, kung kakayanin po na no cost sa ating mga kababayan, we will do that.
Nakabota naman ang ilang bumisita sa Saint Joseph Catholic Cemetery sa Calumpit, Bulacan. Lubog din sa baha ang mga puntod. Kanya-kanyang diskarte tuloy sa pagtirik ng kandila ang mga kaanak ng mga yumao. Ang iba ay pinapatong pa sa hollow blocks o sirang tiles ang kandila para hindi mabasa. Kung sa ibang sementeryo, dagsa ang mga dumadalaw, kabaligtaran naman sa isang libingan sa Bataan. Halos wala nang bumisita sa sementeryong ito sa bayan ng Dinalupihan. Butas-butas na ang mga nicho, ang masaklap may ilang puntod na ginawa ng tapunan ng basura. Ayon sa mga otoridad, karamihan sa mga dating nakalibing sa sementeryo ay inilipat na sa ibang lugar. Nagbabalita mula sa Frontline, Reiniel Pawid, News five.
Mga kapatid, Ed Lingao po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa ating bansa. Para sa mas malalimang pagtalakay at paghimay sa mga issue at headlines, tumutok lamang at mag-subscribe sa social media pages ng News five.